Kumakain ka ba ng bawang araw-araw? Kung oo, mag-ingat ka dahil baka mali ang paraan mo ng pagkain nito. At kung lalaki ka, maaaring nawawala ang iyong enerhiya, sigla, at maging ang mahahalagang hormone para sa iyong katawan. Mukhang overacting pero totoo ito. Ang simpleng detalye ng oras kung kailan mo kinakain ang bawang ay maaaring lubos na magbago ng epekto nito sa iyong katawan. Didiretsuhin ko na. Kapag kinain sa gabi, bago matulog, ang bawang ay nagiging isang makapangyarihang kakampi para sa kalusugan ng mga lalaki. Ipinakita na ng agham na sa panahong ito, pumapasok ang katawan sa mode ng pagpapanumbalik. Nagsisimulang bumalanse ang hormone at dumadaan sa natural na proseso ng pagpapanatili ang mga ugat ng dugo. At dito pumapasok sa aksyon ang mga aktibong sangkap ng bawang, na lalo pang pinapalakas ang lahat ng ito. Hayaan mong simulan ko sa unang punto na nakakagulat para sa maraming lalaki. Ang bawang ay maaaring magpataas ng testosterone habang natutulog. Nangyayari ito dahil sa gabi, ang hormone ng stress na tinatawag na cortisol ay natural na bumababa. Kung kakain ka ng bawang sa oras na iyon, ang mga compound nito ay tumutulong na lalo pang bawasan ang epekto ng cortisol at nagbibigay daan sa katawan na makagawa ng testosterone. Resulta, nagigising kang mas ganado, mas maraming enerhiya, at mas masigla pa para sa mga gawain mo araw-araw. Hindi ito mahal na suplemento o milagrosong kapsula. Bawang lang na ginamit sa tamang oras. Pangalawang benepisyo ito sa sirkulasyon. Paglampas ng 50, madalas maranasan ang mabigat na binti, pamamaga, alta presyon, at kawalan ng sigla. Ang bawang ay tumutulong mag-produce ng nitric oxide na nagpaparelax at nagpapaluwag ng mga ugat. At kapag kumain ka ng bawang sa gabi, nangyayari ang epekto nito mismo sa mga oras na inaayos ng katawan ang iyong mga arterya at ugat. Parang binibigay mo ang mga materyales sa paggawa eksakto sa oras ng konstruksyon. Ibig sabihin nito ay mas malusog ang puso, mas kaunting pagkapagod sa mga binti, at pati na rin pagbuti ng sexual na kakayahan. Dahil lahat ng ito ay nakadepende sa maayos na sirkulasyon. Pero baka mas nag-aalala ka tungkol sa metabolismo. Ilang beses mo nang narinig ang isang tao na nagsabing pagkatapos ng 50 halos imposible nang pumayat? Na kahit konting dagdag sa pagkain, agad tumataba. May mahalagang papel ang bawang sa puntong ito. Pinapabuti nito ang sensitivity sa insulin, ang hormone na nagdadala ng glucose mula dugo papasok sa mga selula.
Kung maayos ang insulin, nagagamit ng katawan ang glucose bilang enerhiya. Kapag hindi, nagiging taba ito. Sa gabi, mas mahalaga pa ang detalyeng ito dahil ito ang oras kung kailan pinoproseso ng katawan ang mga sustansya mula sa huling pagkain. Ang pagkain ng bawang bago matulog ay tumutulong gawing stable ang glucose, iniiwasan ang biglaang taas-baba na nakakaapekto sa tulog at pag-ipon ng taba. Isipin mong magising na mas magaan ang pakiramdam, mas maraming enerhiya, at wala yung pakiramdam ng pagod na kadalasang kasama ng mga gabing kulang sa tulog. At para sa mga lalaki, may isa pang mahalagang detalye, ang kalusugan ng prostate. Ilang beses ka na o kaya'y may kakilala ka na bumangon ng dalawa, tatlo, o higit pang beses sa kalagitnaan ng gabi para umihi. Nakakaistorbo ito sa tulog at nagpapababa ng kalidad ng buhay. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang bawang ay may mga anti-inflamasyon na katangian na tumutulong magpaliit ng prostate sa mga kaso ng benign na paglaki at nagpapabuti ng daloy ng ihi. Ang resulta nito ay mas kaunting pagpunta sa banyo sa gabi at mas tuloy-tuloy at malalim na tulog. Isipin mong makatulog ng 6 o 7 oras ng tuloy-tuloy, walang istorbo. Simple lang ito, pero malaki ang epekto sa susunod na araw. At sa huli, narito tayo sa benepisyong nakakagulat kahit sa mga eksperto. Ang bawang ay maaaring direktang magpabuti ng kalidad ng tulog. Bukod sa pagtulong sa sirkulasyon at metabolismo, naapektuhan din nito ang mga neurotransmitter na konektado sa pagpaparelax, tulad ng serotonin at dopamine. Ibig sabihin nito, hindi lang mas mabilis na nakakatulog ang katawan, kundi mas madali ring napupunta sa malalalim na yugto ng tulog, yung mga tunay na nakakapagpanumbalik. Sa mga sandaling ito, pinapalakas ang immune system, pinagtitibay ang memorya, at tunay na nakakabawi ang katawan. Ang mga taong gumagawa ng ugali na kumain ng bawang sa gabi ay nagsasabing hindi lang sila mas mahimbing matulog, kundi nagigising din silang mas masigla at mas balanse ang kanilang mood. Ngayon baka nagtatanong ka kung paano ito gagawin sa totoong buhay. Hindi naman ito komplikado. 2 hanggang 3 hiwa ng sariwang bawang, dinikdik o katumbas nito sa anyo ng aged extract, na kainin mga isang oras bago matulog ay sapat na. Para sa mga may sensitibong tiyan, ang payo ay kainin ito kasabay ng magaan na pagkain na may protina, tulad ng isda, manok o itlog, para maiwasan ang hindi magandang pakiramdam. At ang pinakamahalaga, konsistensya. Gaya ng hindi rin epektibo ang pag-inom ng gamot ng isang beses lang, kailangan din ng bawang ng panahon para maipakita ang mga epekto nito. Ipinapakita ng mga pag-aaral na pagkatapos ng 4 hanggang 12 linggo ng regular na pagkonsumo, mas nagiging malinaw ang mga benepisyo. Isipin mo kasama ko.
Mas balanse ang mga hormone, mas epektibong sirkulasyon, mas matatag na metabolismo, hindi gaanong namamagang prostate at tunay na nakakapagpahingang tulog. Parang ang katawan ay dumadaan sa isang kumpletong pagsusuri tuwing gabi. Lahat ng ito ay walang mamahaling kapsula, walang milagrosong formula at walang mapanlinlang na pangako. Basta't sinasamantala lang ang isang pagkain na matagal nang nasa kusina ng mga Pilipino. Kung nagdududa ka, subukan mo bisitahin ang www.opusdei.pt. Pumili ka ng oras sa pagtatapos ng araw, ihanda ang bawang, kainin ito ng ilang linggo, at obserbahan mo. Maaaring ang unang pagbabagong mapansin mo ay sa iyong pagtulog. Pagkatapos, maaaring mas marami kang enerhiya sa umaga, mas kaunting pagod, at mas maganda ang pakiramdam. Ang pagsasama ng maliliit na resulta ang nagdudulot ng malaking pagbabago sa kalidad ng buhay. Ang totoo, madalas nating minamaliit ang mga pinakasimpleng pagkain. Ang bawang ay isang perpektong halimbawa nito. Ito ay abot kaya, natural, ligtas para karamihan ng tao. At kapag ginamit sa tamang oras, nagiging isang tunay na natural na panggabi na lunas. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo ng sabay-sabay. Minsan, sapat na ang baguhin ang isang detalye sa iyong routine para mapansin mong kaya pa ring mag-respond ng katawan mo sa nakakagulat na paraan, kahit lampas 50 ka na. Kung may sense sa'yo ang paliwanag na to, i-share mo ito sa isang kapamilya, kaibigan, o kapitbahay na pwede ring makinabang. Minsan, isang simpleng impormasyon lang ay pwedeng magbago ng buhay ng tumanggap nito. Patuloy kang sumubaybay dahil marami pang ibang sikreto ng kalikasan na muling natutuklasan ng agham at pwedeng makatulong sa'yo para mabuhay ng mas masigla, malusog, at maginhawa. At tandaan mo, kapag binigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong matuto at mag-apply, matutuklasan mong hindi pa huli ang lahat para mabawi ang sigla at maalagaan ang sarili. Kung may saysay sa'yo ang paliwanag na ito, ibahagi mo ito sa isang miyembro ng pamilya, kaibigan, o kapitbahay na pwede ring makinabang. Minsan, simpleng impormasyon lang ay kayang magbago ng buhay ng nakatanggap nito. Patuloy kang sumubaybay dahil marami pang ibang mga lihim ng kalikasan na muling natutuklasan ng agham at maaaring makatulong sa'yo na mamuhay ng may mas maraming enerhiya, kalusugan, at kaginhawaan. At tandaan mo, kapag binigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong matuto at isabuhay ito, matutuklasan mong hindi pa huli ang lahat para mabawi ang sigla at maalagaan ang sarili. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka na ngayon sa channel at i-activate mo ang bell ng notifications para hindi mo ma-miss ang mga susunod na content. Kung maaari, i-share mo ang video na ito sa mga mahal mo dahil maaari itong magdulot ng malaking pagbabago sa kalusugan ng isang tao.
Maraming salamat sa pagsama mo sa akin hanggang dito. Alagaan mong mabuti ang sarili mo at magkita tayo ulit sa susunod na video.